Napansin mo na ba? Walang sinasabi, ngunit kitang-kita. Kailangan mo lang tingnan ang kanyang mga mata. Seloso siya. At hindi ito mababaw na damdamin, ito yung klaseng damdamin na sinusubukan niyang itago sa lahat ng paraan, ngunit lumalabas sa mga detalye na hindi niya makontrol. Baka napansin mo na kapag may pumuri sa'yo, kapag may lumapit ng masyadong malapit, nawawala siya sa kontrol ng sandali. Sumusungit ang mukha, iniiwasan ang tingin, nagpapanggap na hindi mahalaga, pero mahalaga. At napakahalaga. Ang totoo ay labis na siyang nababahala nito. Hindi mahalaga kung gaano niya sinusubukang magpanggap, nararamdaman mo ang tensyon sa hangin. Tahimik siya, ngunit isinusuplong siya ng kanyang katawan. Isang malalim na buntong hininga, iyong nerbiyosong pag-aayos sa damit, ang mabilisang iwas ng tingin. Sinusubukan niyang itago para sa kanyang sarili, baka ayaw niyang aminin ang nararamdaman. Pero ang totoo ay hindi na niya kayang itago. Ang higit na nakakagalit para sa kanya ay ang posibilidad na nararamdaman mo rin ang parehong bagay. Hinala niya na maaaring maging pareho ang damdaming ito, at ang pagdududang ito ay lalo pang nagpapalalim ng kanyang emosyon. Napapansin mo ba ito? Ibigay ang iyong komento tungkol dito. Sinusubukan niyang hindi isipin ito, ngunit parang isang mumunting apoy na laging nag-aalab, nasusunog, kahit na ayaw niya. Tuwing tinitingnan ka niya, kapag nakikipag-usap ka, ngumingiti, nakikipag-ugnayan sa ibang tao, lumalalim pa ang damdaming ito. At ang pinakamasama ay wala siyang kontrol dito. Nakakulong siya sa ideyang ito, sa pag-aalinlangan, sa pag-asang baka nararamdaman mo rin ang pareho. Isang pagdududa na bumabalot sa kanya at pinapasipulado siya sa bawat munting detalye. Marahil ay napansin mo kung paano siya kinakabahan kapag ang usapan ay nagiging mas personal. Pinakikinggan niya ang bawat salita ng labis na atensyon, halos parang gusto niyang mahuli ang anumang nakatago sa iyong mga pangungusap. Inoobserbahan niya ang bawat ekspresyon mo, naghahanap ng mga palatandaan sa iyong ngiti, sa paraan mo ng pag-react sa sinasabi ng iba. At marahil napansin mo na, kapag nakita niya ang anumang tanda ng iyong paglapit sa ibang tao, gaano man kaliit, siya ay nananahimik, napapansin, minsan pa nga ay nagiging malayo. Sa loob, gusto niyang maging tuwiran. Nais niyang lumapit sa iyo, ipahayag ng malinaw ang nararamdaman niya. Ngunit natatakot siyang hindi masuklian, na malaman na baka nag-isa lang siyang nararamdaman ito, na siya ay nahaharang. Marahil ay sanlibong ulit na niyang inensayo ang sasabihin niya sa iyo, ngunit palaging bumabalik sa katahimikan, itinatago ang lahat sa sarili. May mga sandali na naisip niyang aminin na ang lahat, sabihin ng minsanan. Sa kanyang isip, iniisip niya ang mga salita, tinatantiya kung paano ka magre-react. At ang higit na gumugulo sa kanya ay ang ideya na maaari ka lang ngumiti, magpasalamat, at magpatuloy ng hindi rin nararamdaman ang parehong damdamin. Natatakot siyang makita ang ngiting iyon, ang kislap sa iyong mga mata, nang walang balik, dahil ito ang magpapasaklap sa kanya.
Kahit na sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na kaya niyang harapin ito, sa praktika ay naiiba. Kinakain siya ng selos sa bawat bahagi. Hindi ito isang possessive na selos, kundi isang matinding sakit na nararamdaman sa tuwing nararamdaman niyang nawawala siya sa iyong buhay. Sa bawat pagkakataon na napapansin niyang may ibang tao na maaaring okupahan ang lugar na, sa loob, ay ninanais niya para sa sarili. Ang damdaming ito rin ang nagiging dahilan ng kanyang paglayo. Naniniwala siya na, sa pagpapanatili ng kaunting distansya, bababa ang intensidad nito, na ang damdamin ay mapapawi. Ngunit kabaligtaran ang nangyayari. Ang espasyo lamang ang nagpapalakas ng pangungulila, ng pag-aalinlangan, ng pagnanais na maging malapit. At sa layo na yun niya napagtatanto kung gaano ka niya talaga gustong makasama. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na ito ay pansamantalang interes lamang, ngunit hindi ito totoo. Nahuhuli niya ang sarili na iniisip ka sa mga hindi inaasahang sandali, kung kailan hindi dapat, nadadala siya ng mga kaisipan tungkol sa kung ano ang iyong ginagawa, kung sino ang iyong kausap, at kung, marahil, iniisip mo rin siya. Nararamdaman mo ba ito? Patuloy niyang tinatanong ang sarili. Napapansin mo ba na may itinatago siya? Pinagmamasdan niya ang bawat kilos mo, bawat salita mo, naghahanap ng anumang senyales na nagpapakita na may nararamdaman ka para sa kanya, kahit na isang munting spark lamang. Napagtatanto niyang sobra na ang kanyang inilalaan dito at pakiramdam niya ay nagiging hangal siya dahil gustong-gusto ka niya. Ayaw niyang magmukhang mahina, ayaw niyang makaramdam ng pagiging vulnerable, ngunit ikaw ang gumigising ng mga damdaming ito sa kanya. Parang bawat pagkikita ay isang pagsubok, isang tahimik na hamon na nagdadala sa kanya sa bingit ng pag-amin ng lahat. Ngunit hindi niya kailanman inaamin at ito'y bumabagabag sa kanya mula sa loob. Dahil, habang itinatago ang damdaming ito, lumilipas ang oras, at pakiramdam niya'y nawawala ang mga oportunidad. Napagtatanto niya na, sa pagtatangkang kontrolin ang selos na ito, sa pagpapanggap na wala siyang nararamdaman, lumikha lamang siya ng distansya na nagpapalakas ng nararamdaman niya. Gusto niyang kontrolin, panatilihin ang kanyang disiplina, ngunit kasabay nito'y nararamdaman niyang bawat segundo ng hindi pagsasabi ng katotohanan ay isang bigat na dinadala niya ng mag-isa. Noon Timo, siya'y nagtatanong kung alam mo ba kung ano ang nangyayari, kung napansin mo na ba ang selos na kanyang itinatago ng tahimik. Marahil ay napansin mo na, marahil siya ay mas transparent kaysa sa kanyang inaakala. Alam niya na ikaw ay mapagmasid, na may ganitong kasensitibahan upang maunawaan ang mga tinatangkang itago ng iba. At ito'y nagpapaisip sa kanya, ikaw ba'y naghihintay lamang na siya ang magsimula? O, sa isang paraan, nakapagpasya ka na na hindi ka ganoon rin kaber sa kanya, at kaya't ikaw ay kumikilos ng natural, na para bang walang nangyayari. Dinadalaw siya ng pag-aalinlangan. Nakikita ka niyang isinasabuhay ang iyong buhay, lumalapit ng walang halatang alalahanin, habang siya ay nakikipaglaban upang hindi ipakita ang kanyang nararamdaman. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na mas mainam itago ang lahat, marahil ay pansamantalang pakiramdam lamang ito.
Ngunit sa tuwing ikaw ay nasisilayan niya, nararamdaman niyang nililinlang lamang niya ang sarili. Kaya't nagsisimula siyang magtanong, hanggang kailan niya kakayanin. Dahil ang pag-iingat nito ay naging pang-araw-araw na kirot, isang pagdurusang patuloy na lumalala. Napagtatanto niyang kailangan niyang kumilos, maresolba ito sa kahit anong paraan. Ngunit ang takot sa iyong tugon, ang takot matuklasan na marahil ay nabubuhay siya sa isang pantasya lamang, ang nagpapatahimik pa rin sa kanya. Kasabay nito, nararamdaman niyang hindi na niya maaaring balewalain ang nararamdaman sa loob niya. Na, kapag patuloy na itago ito, maaaring lalong lumayo siya sa iyo, marahil tuluyang mawala ng pagkakataon para sa isang tunay na bagay. Alam niyang dumating na siya sa isang puntong walang balikan. Kailangan niyang magsalita o tuluyang lumayo, ngunit ang pagpapatuloy sa ganitong kalagayan ay sisira sa kanya. At ikaw? Napansin mo na ba ang tahimik na pakikipaglaban na ito? Siya ay umaabot na sa limitasyon, kung saan nagsisimulang sumakal ang katahimikan. Lahat ng beses na nagsanay siya, na inakala kung paano niya sasabihin sa'yo, nagiging dagdag pabigat lamang. Napupuno ang kanyang isip ng si paano kung. Paano kung pareho talaga ang nararamdaman mo? Paano kung ito ay isang kwento lamang na kanyang binuo, at tinitingnan mo lamang siya bilang kaibigan? Sa tuwing iniisip niyang buksan ang puso, isang halos paralisadong takot ang pumapalibot sa kanya. Hindi lamang ito takot sa isang ihindi, kundi takot na mawala kung anong meron ngayon, ang pagiging malapit, ang tahimik na koneksyon na, kahit walang mga depinisyon, ay napakarami ng ibig sabihin. Lumilipas ang mga araw na sinusubukan niyang huwag pansinin, pinapaniwala ang sarili na nararapat ka para sa isang taong walang gaanong takot, isang taong kayang tumingin sa iyong mga mata at sabihin kung ano ang tunay niyang nararamdaman. Pero hindi niya kayang talikuran ang ideyang ito. At dumadating na naman ang walang katapusang siklo, isang araw magpapasya siya na sasabihin niya sa iyo ang lahat, sa susunod na araw ay magbabago ang isip, magsasarili, magpapanggap na kaibigan lang na may malasakit ng lubusan. Ang totoo, okupa mo ang isang lugar sa kanyang buhay na hindi pa niya inalok sa iba. Nadarama niyang siya ay walang kalasag, at ito'y nakakatakot sa kanya, dahil palagi niyang inakala na kontrolado niya ang lahat. At ngayon, dahil sa'yo, iba na. Walang kontrol, walang kasiguraduhan. Nag-iisa lang ang lumalaking kawalang katiyakan araw-araw. Hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. Siguro, hindi mo kailanman malalaman kung gaano siya naghahanda bago ka makita, kung gaano niya pinipilit manatiling matatag, iwasan ang anumang galaw na maghahayag ng tindi ng kanyang nararamdaman. Napansin na ng mga taong malapit sa kanya ang kakaibang kilos. Nag-iba siya kapag malapit ka, at pati ang mga hindi masyadong mapagmatyag ay nabatid na rin. Kamakailan lang ay kinausap siya ng isang kaibigan, tinanong kung ano ang nangyayari, ngunit ito'y kanyang diniskartehan. Sinabi niyang guni-guni lang ito ng kaibigan, na walang namamagitan sa inyo.
At napailing ang kaibigan, tumatawa, dahil siya lamang ang hindi nakakaalam kung gaano na siya nasusuking. Akala niya kaya niya itong itago, pero ang katotohanan ay kanyang mga mata, mga paghinto, mga tensyonadong ngiti, lahat na ang naglalantad sa kanya. Iniisip niya na ikaw lang ang hindi pa nakakapansin. Pero talaga ba? Baka naghihintay ka lang. O, mas masama, baka naintindihan mo na at nagdesisyon kang huwag magsalita para hindi siya masaktan. Ang kaisipang ito ay isang pahirap. Pakiramdam niya kailangan niyang magdesisyon, ngunit hindi niya alam kung paano kumilos. Parang nakatayo siya sa gitna ng tulay, at anumang maling hakbang ay maaaring magwasak ng lahat. Ang katahimikan ay nagiging hindi na matiis. At alam niya na kung magpapatuloy ito, mawawala ang pagkakataon ng isang bagay na, sa totoo, damang-dama niya na maaaring maging totoo. Sa isa sa mga araw na yon, nagpasya siyang makipagkita sa iyo upang sabihin ang lahat, walang paligoy-ligoy. Humihinga siya ng malalim, iniisip ang mga salita, paulit-ulit na nagsasanay, halos maisaulo na ang bawat detalye ng nais sabihin. At pagkatapos ay nagkikita kayo. Ngunit, noong dumating ka, nawawala ang kontrol niya sa lahat ng pinlano. Para bang tumatakbo ang mga salita, para bang mas malakas ang takot kaysa sa tapang na inipon niya. Nagsisimula kang makipag-usap ng kaswal, magaan, na walang kaalam-alam sa nangyayari sa loob niya. Sinusubukan niyang magsalita, nagsisimulang magsalita, ngunit ang tingin mo ay nagpapahinto sa kanya. Alam niya na, kung magsimula siya, wala nang balikan. Ang selos, pagnanasa, pagdududa, lahat ay mabigat, pero hindi siya nagsasalita. Sa halip, nagtatanong siya ng mga dituwirang katanungan, sinusubukang maghanap ng isang bagay sa iyong mga sagot. Gusto niyang makita kung nagbibigay ka ng isang pahiwatig, isang kumpirmasyon, isang tanda na baka-baka, nararamdaman mo rin ang katulad. Pero ikaw, sa iyong magaan na paraan, sumasagot ng parang walang espesyal. At napagtanto niya, kung magpapatuloy siya sa ganitong laro, lalo siyang malulubog. Umuwi siya ng gabing iyon, frustrado, alam na kahit gaano niya gustong itago ito ng lihim, hindi na niya kayang magpatuloy sa ganito. Pakiramdam niya malapit na siya sa hangganan. Sa mga sumunod na araw, sinusubukan niyang iwasan kang makita. Kailangan niya ng panahon para ayusin ang isip, magdesisyon kung ano talagang gusto niya. Pero ang paglayo ay lalo lang nagpapatindi ng lahat. Nagsisimula siyang maramdaman ang iyong pagkawala sa isang paraan na halos sumasakit. At, habang lumilipas ang mga araw, napagtanto niyang, higit pa sa takot, mayroon siyang kagustuhan. Kagustuhang makasama ka, magpakatotoo, tapusin na itong pighati. Sa isa sa mga araw na ito, na walang masyadong plano, tinawag ka niya para isang seryosong pag-uusap. Ayaw na niyang maghintay, ayaw na niyang mag-aksaya ng oras. Nang magkita kayo, iba na ang pakiramdam. Kinakabahan siya, pero desidido. Umupo kayo, at tinitigan ka niya ng isang tingin na hinding-hindi mo pa nakita dati.
Isang malalim, puno ng emosyon na tingin. Nagsimula siyang magsalita, dahan-dahan, natatakot mawala sa mga salita, pero tapat pa rin. Ikinikwento niya ang nararamdaman niya, kung ano ang tinatago niya, ang mga pag-aalinlangan na bumabagabag sa kanya. Ibinunyag niya ang selos, kawalan ng kumpiyansa, ang pag-asa na baka nararamdaman mo rin ang katulad. Hindi siya nagtipid sa mga salita. Nais niyang malaman mo ang lahat ng kanyang nararamdaman dahil hindi na niya kayang itago. At, sa sandaling matapos siyang magsalita, ang katahimikan sa pagitan niyo ay halos maramdaman. Minamasdan ka niya, naghihintay ng sagot, ng reaksyon. At doon, napagtanto niya na, kahit ano paman ang sabihin mo, sa wakas napalaya na niya ang kanyang kalooban. Nakalantad nga siya, pero sa unang pagkakataon, hindi na siya nakakulong sa kanyang isipan. Nasabi na niya ang kailangang masabi. Ang sagot ay nasa iyo na ngayon, tinitigan mo siya ng tahimik, sinisipsip ang bawat salita, bawat damdaming sa wakas ay kanyang inilantad. Hindi ito naging madali para sa kanya at napansin mo yon. Sa kanyang mga mata, may halong ginhawa at pagiging marupok, na parang nasa gilid siya ng bangin, umaasa sa iyo na huwag mahulog. Naghihintay siya, humihinga ng malalim, pero ang nerbiyos ay halata. Ang kontrol na yon, ang pagtatangka na itago ang nararamdaman, sa wakas ay nawala. Ngayon, lubusan siyang nakalantad, at ang intensidad ng kanyang nasabi ay mabigat sa hangin sa pagitan niyo. Naalala mo ang lahat ng beses na nakita mo siyang nagbago ng ekspresyon, ang mga mabilis, halos hindi mapansing reaksyon kapag nakikipag-ugnayan siya sa iba o kapag pinupuri ka. Naging seryoso ang mukha niya, pero ngayon ay nagkakaroon ng kahulugan ang lahat. Bawat kilos, bawat katahimikan, bawat iwas ng tingin, ay puno ng kanyang inilantad na damdamin. At, kahit hindi mo alam, marahil ay naramdaman mo na rin yon sa ibang paraan, pero hindi ka lang sure. Ngayon, lahat ay bumuo ng buo. Habang iniisip kung paano sasagutin, siya ay mukhang nag-aalala, matamang tinitingnan ang bawat detalye ng iyong mukha, sinusubukang basahin ang anumang palatandaan. Pakiramdam niya ay parang naglalakad sa lubid na mataas. Sa isang banda, nakadarama siya ng kaginhawaan dahil sa kanyang pag-amin, ngunit kasabay nito'y natatakot siya sa iyong sagot, dahil alam niya ngayon na ang lahat ay nakalantad, wala nang balikan. Alam niyang ang sasabihin mo ay magtatakda ng direksyon ng lahat sa pagitan niyo. Pagkatapos, nagsisimula kang magsalita. Hindi nagmamadali, kundi may kalmang hindi niya inaasahan. Kinikilala mo ang bigat ng kanyang sinabi at nadarama mo ang pagkataba sa kanyang sinseridad, sa tapang na sa wakas ay inamin niya. Hindi madaling itago iyon ng matagal na panahon. Sinabi mong, napansin mong may ilang bagay, ngunit pinili mong huwag bigyang pansin, iniisip na baka ito'y iyong imahinasyon lamang.
Pero ngayon na nagsalita siya, na binuksan ang kanyang puso, nakikita mo kung gaano siya tunay na nagmamalasakit, kung gaano siya nandyan sa iyong tabi, nagtatago ng damdaming kumakain sa kanya. Kaya, unti-unti mong sinasabi ang nararamdaman mo. Marahil hindi niya inaasahan na magsasabi ka rin ng anuman. Ngunit ngayon na malinaw na ang lahat, nais mong maging totoo, buksan ang iyong bahagi ng kwento. Habang nagsasalita ka, pinagmamasdan ka niya, sinisipsip ang bawat salita, halos hindi humihinga. Nakikita mong nababawasan ang tensyon sa kanyang balikat, ang ekspresyon niya ay lumalambot, na parang nauunawaan niya na marahil, baka, ang takot na nadarama niya ay naglalaho. Inaamin mong nakadarama ka ng koneksyon, isang bagay na iniwasan mong tuklasin ng husto, sa takot na magulo ang lahat. Sa wakas, siya ay laging nandyan, palaging naroon, sa paraan na ngayon ay nauunawaan mong lampas sa karaniwan. At ang pagbubunyag na ito'y labis na gumalaw sa kanya. Dahil marinig na ikaw, sa isang paraan, napansin din, naramdaman din ng kaunting bagay, ay higit pa sa inaasahan niya. Ang katahimikan na sumunod ay naiiba, puno ng pag-uunawaan sa isa't isa. Sa wakas, pinahihintulutan niyang mag-relax ang sarili. Ang lahat ng tensyon, lahat ng takot na mawala, ay tila natutunaw. Ngumiti siya, isang tunay na ngiti, at nadarama mo na ang isang bagay sa pagitan niyo ay tunay na nagbago, isang bagay na hindi na maibabalik sa dati. Mula sa sandaling iyon, lahat ng sinabi ay lumikha ng bagong dinamika sa inyong dalawa. Ngayon, nagkakatinginan kayo ng may pagkakaunawaan na dati ay nakatago, ngunit, sa ilang paraan, palaging nariyan. Ang tensyon, ang pag-aalala, ay napalitan ng malalim na pag-unawa kung saan ang mga salita ay hindi na gaanong kailangan. Siya ay nakakaramdam ng ginhawa, mas magaan, at nararamdaman mo na, sa wakas, pareho kayong makakabuhay ng nararamdaman niyo, nang walang bigat ng lihim, walang mga hadlang ng takot. At ito ang puntong kung saan ang mga kwento ay tumitigil na lamang bilang mga kwento at nagsisimulang maging realidad, isang bagay na posible lamang kapag pinili mong maging marupok, maging tapat sa nararamdaman. Sino ang mag-aakalang ang isang nakatagong damdamin, tahimik, ay maaaring magdala ng napakaraming emosyon at magbago ng husto ang dalawa? Ngayon, nais kong pag-isipan mo rin kung ano ang ipinupukaw ng sitwasyong ito sa iyo. Nakararanas ka na ba ng katulad ng mga pangyayari? Napansin mo na ba na may nagtatago ng damdamin para sa iyo ng lihim? Magkwento sa mga komento. Dahil ang pagbabahagi ng mga karanasang ito ay makakatulong upang mas maintindihan natin ang komplikasyon ng ating nararamdaman at kung ano ang itinatago natin, madalas dahil sa takot na hindi maintindihan. Kung nagustuhan mo ang videong ito at naramdaman mong naantig ka sa ilang paraan, mag-subscribe sa channel upang hindi ka makaligtaan ng mga ganitong nilalaman. Magbigay ng like at huwag kalimutang i-share sa isang tao na maaaring nararanasan ang katulad na sitwasyon. Sa huli, baka ito ang mismong kailangan ng taong iyon para makagawa ng susunod na hakbang. Tayo'y magtulungan upang makabuo ng lugar para sa pagninilay-nilay at paglilinang.
Umaasa akong makita kang muli sa susunod na video at, hanggang doon, tandaan, ang maramdaman ng malalim ay palaging isang kilos ng katapangan.